Hindi, napaisip kasi ako kagabi. Sabi ko, ano kaya, what if kaya bumalik ako sa grade 1. Tapos, aralin ko yung lahat. Ewan ko, hindi ako maging first honor. Ako pinakamatalino sa lahat.
<laughs>
Hihigitan ko lahat ng mga bata ngayon. Papasok na ako. Oh, sige. Tanungin mo ako.
Hindi ka pa nga nag-aaral eh.
Tanungin mo ako.
Oh, what is the square root of 121?
Ano?
Square root ng 121.
Wag mat! Wag mat!
<laughs> Kailangan pala. Anong huling sinabi ni Jose Rizal nung siya?
Ah!
<laughs> Ano ba yun? Hindi, may sinabi siya nun.
Ha?
May sinabi siya nun. Ang sabi niya nun, "I shall return."
Hindi, kay ano yun eh, kay MacArthur Neri yun eh. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, man. Uy, man! Tayo, ang dami dito. Sup, man? Saan galing? Uwi muna kayo, man. Ano, may gagawin lang ako.
Boss!
Wait, ay.
Excuse me?
Ang bihira. May gagawin pa kasi ako eh. Boss, ano Boss, ano na naman, boss?
Boss! Boss, good afternoon.
Boss, ano? Ay, ba't naka-uniform ka? Ano meron? Di ba nakapagtapos ka na?
Oh, gusto ko pa rin mag-aaral eh.
Bakit? Okay na eh, graduate ka na eh, di ba?
Wala akong pakialam kung graduate na ako. Gusto ko i-master ang lahat. Gusto ko bumalik sa ano, sa grade 1. Gusto ko makuha ko yung lahat, puro with honor, puro first honor ako ngayon. Alam ko na yung takbo. Oh, ito yung ano eh. Ito yung iniisip ko dati, what if kung balikan ko yung ano, bumalik ko lang sa pag-grade 1. Puta, ako na pinakamatalino dyan, promise.
Hindi, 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 wait lang.
Sisiguraduhin ko yan, yung mga kasabayan ko na bata, papanisin ko yan.
Ah, ganun yung plano mo.
Ganun yung plano ko. Ewan ko na kung <laughs> di ako pinakamatalino dyan. Eh, malaki na ako eh. Big boy na ako eh.
Pambihira ka na. Gusto mo lang silang higitan yung mga bata. Gusto mo lang makakuha ng honor.
Oo, dati kasi nung Sablay talaga Banban, kumbaga.
Nung nag-aaral ka, sablay ka. ka, oo, banban. Isa ka sa mga bilang ng mga banban.
Kabilang ako dyan sa mga banban na yan. Grade 1 hanggang grade 6, ni isa. Ah, wala akong nakuha dyan. Nakuha ko pa, most behave. Pinakamatahimik pa sa buong mundo. Ano yan? Hindi naman ano yun. Hindi ko mapagmamalaki yun.
Ngayon, ilang taon ka na, ngayon ka pa magbabawi. Eh, ilang taon ba yung pag-aaral mo ulit? Ba't mo naman naisipan yan dahil lang doon?
Hindi, napaisip kasi ako kagabi. Sabi ko, ano kaya, what if kaya bumalik ako sa grade 1. Tapos, aralin ko yung lahat. Ewan ko, hindi ako maging first honor. Ako pinakamatalino sa lahat. Hihigitan ko lahat ng mga bata ngayon. Papasok na ako.
Ano gagawin mo? Hindi, hindi, hindi. Papasa ba?
Naambunan ako eh. Naambunan.
O sige, di ka muna.
Okay lang ba?
Ang bihira naman, bossing.
Kumusta mga kaibigan niyang walang mga walang modo at walang mga tinapos?
Oy, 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 walang tinapos.
Sorry.
Okay lang kahit walang tinapos. Ikaw nga, bumalik ka nga, oh.
Oh, bumalik ako kasi gusto ko i-master ang lahat. Gusto ko aralin lahat kasi kailangan may utak eh. Kailangan may isip ka kasi ano ba tawag dito?
IQ.
Powerful kasi ang utak. Pag may utak ka, pag meron kang alam, lamang ang may alamang.
<laughs> Alamang, alamang, alam.
<laughs> Kasi Knowledge is power.
Alamang. Mahirap yan, boss. Totoo, totoo
Tanda mo yan, kahit saan ka pumunta.
Oo, ay tama rin. Okay yung ginagawa mo para hindi puro kakupalan yung alam mo sa buhay.
Gusto ko i-master ang lahat eh. Gusto ko, pag tinanong ako, alam ko lahat ng sagot.
Oo, tama yan.
History, GKC,
Oo, EPP, Makabayan.
EPP, Makabayan. Kakainin ko lahat yan. Baka mas matalino pa ako sa teacher ko.
Ang galing.
Baka sabihin na sa akin ng teacher ko, "Ikaw na lang dito magturo." Sasabihin ko sa kanya, "Ayoko!
<laughs>
Ikaw na lang." Yan yung gusto ko.
Ay, lang pala yung gusto mo.
Oo, gusto ko mamasteral ko yun. Grade 1 hanggang grade 6, hanggang fourth year, ako sa lahat.
Hindi, maganda yan kasi Tama, tama. Maganda rin to kasi pagka pumasok ka, wala namang kukupal sa akin araw-araw. At saka yung mindset mo na pangkupal mindset, mababago lahat yun. Tama yan.
Oo.
Sige na, pumasok ka na.
Wait lang.
Ha? Bakit?
Pupunuin ko yung isip ko ng kaalaman.
Oh.
Ano mga libro doon?
Ano?
Babasahin ko yun.
Ano mga libro doon?
Mga libro doon. Yung mga Babasahin ko yan, no?
Lahat babasahin mo yun?
Pag tinanong ko ng teacher ko, sige, tanungin mo ako.
Hindi ka pa nga nag-aaral eh.
Tanungin mo ako.
Oh, what is the square root of 121?
Ano?
Square root ng 121.
Wag math! Wag math!
Kailangan pala.
Wag math!
Ano?
Wag math! Yung History, history.
Ano pala? History, oh.
History, sige.
Sino pumatay kay, ano, Magellan? Yan.
Ay, hindi ko alam. Lalabas ako dyan.
Oh, bakit?
<laughs> Ako ang masisisi mo? Hindi ko alam yun, wala ako dyan.
History nga eh. Yun, di mo talaga alam yan. Meron dapat mo alamin.
Yung history nga nun?
Oo.
Wala ako nun. Nung ginawa yun, wala ako nun. Hindi pa ako tao nun.
Unang-una sa lahat,
Unang-una, <laughs> unang-una, wala ako dyan. Labas ako dyan, boy. Kaya nadamay mo dyan.
Ay, nakatagilid tayo sa'yo, man. Mag-aaral ka, tapos ganyan isasagot mo sa teacher mo.
Any question? Meron pa bang mag-question sa akin dyan?
Tanong? Ay, ito, ito, anong huling sinabi ni, ano, ni Jose Rizal nung siya?
Ah!
<laughs> Ano ba yun? Hindi, may sinabi siya nun.
Ha?
May sinabi siya nun. Ang sabi niya nun, "I shall return."
Hindi, kay ano yun eh, kay MacArthur Neri yun eh.
<laughs> Kaya area mo.
Hindi ba, ha?
Kay Mac, ano yun, kay MacGregor. Kay MacArthur Gregor ata yun.
Oh. Saan binaril si Jose Rizal?
Sa Rizal?
Mali, sa likod.
Tayo na, nanggagana na ata ate.
<laughs> Totoo naman ah.
Oo, sa likod nga, pero
Oh, sino ang ano, sino ang pinaka
Galing nito sa history, Oh.
Oh, magaling sa history ako. Oh. Sino ang unang-una nakatapak sa buwan?
Sino?
Si Juan Carlos.
<laughs>
Oo, siya. Yung
Oh, kilala mo yung ano, kauna-unahang, about space tayo ha.
Oh, space, space. Gusto ko yan.
Kauna-unahang tao nakatapak ng tae.
<laughs> Hindi ko alam. Sa space ba yun? Dito lang yun sa palayan eh.
So,
Ito, ilang planet ng kalawakan?
Ay, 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 ay.
Planet. Ano?
Planeta.
Pito.
Ito lang.
Jupiter, Mars.
Ah. <laughs> Hindi pa magkakasunod ah. <laughs> Jupiter agad yung... <laughs> Puta na.
Oo nga.
Doon pala, umpisa pala, sablay na.
Earth, Mars. Huwag niyo kasi akong tawanan, huwag niyo lang. Hindi ko na kayo
Sige na, sige na, sige na, sige na. Oh, Earth, Earth.
Earth. Pluto.
Pluto.
Mercury.
Mercury. Oo, huwag ka lang sa kanila. Wala. Ikaw yung inaano namin eh.
Oh. Mercury. Venus.
Venus.
Yung ano, yung kila, ano ba to? Yung kila kila Goku.
Goku, Hindi ka sali. Planetang Nemi. Planetang Nemi. Hindi ka sali mo tayo. Kakano mo na Goku yan eh.
<laughs> Ah, inaano ko kasi yun eh. Ah, ano, yun nga, babalik aral ako ngayon para kahit papaano madagdagan yung kaalaman ko kasi ano, number one yan.
Okay, sige, Tama, tama.
Pag may alam ka, lamang ka.
Lamang ka talaga. Lamang ka, lamang.
Oo. Knowledge is power. Kaya kailangan mag-aral kayo. Punuin niyo yung utak niyo ng kaalaman, huwag kaululan.
Hindi na. Oh, tama yan. Huwag ka kupalan. Sige na, pasok na, pre.
Oo, huwag kakupalan. Pasok na ako ha.
Ah, pasok na, pre. Ingat, ingat.
Pengi akong baon.
Ah, ay, ano?
Baon.
Patay tayo sa inyan.
Wala akong baon eh.
Wala kang baon. Ang ganda-ganda ng bag mo.
Kaya mo na yan. Peki yan.
<laughs> Pambihira ka.
Ano? Anong baon? Kahit 1,000 lang.
Uy, grabe ka naman. 1,000. Asa yung mga magulang mo?
Ha?
Asa mga magulang mo?
Paano yung mga magulang ko? Asan yung mga magulang mo din? Hanapin yung magulang ko?
Puta ina mo, dinano ko yung magulang ko. Hindi, kasi sila may ano sa'yo. Ba't sa akin ka nanghihingi?
Wala nga sila eh. Nag-work.
Mag-aaral ka sa akin, kayo hihingi ang baon mo. Yun tayo eh.
1,000 lang, pang baon lang.
Paano laki pa nang hini? Alam mo, nung, anong grade mo na? Papasok ako Nung grade 1 ako, baon ko sesto lang, tapos 5 piso.
Grade 1. Dati yun, dahil wala kayong bitaw.
<laughs> Tangina.
Ngayon, iba na.
Grabe ka naman, boy.
Yung mga bata ngayon, yung baon nila, steak, pag ganyan na.
Grabe.
Baon nila, 1.5, 5K. Sa akin, 1,000, okay na ako. Happy, happy na ako.
Eh, ba't sa akin ka manghihingi? Hindi ko nasagot yan. Pambira ka.
Sige, taka na. Sige, okay, ayaw mo. Sige, hindi na lang ako mag-aaral. Kakalimutan ko na ang school.
Eh, wait, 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 wait. Mag-aaral ka na para wala. Hindi, kasi ganito eh. Wala, mag-aaral ka, walang gugulo sa akin. Pero na, 5 days, 5 days kada ano, kada...
Oh. Babalik nang babalik ako.
Dito ka manghihingi!
Ba one week yung 1,000? Ba one week yan, budget?
Hindi, 1,000, buong ano mo na, oh.
Oh, buong araw ka na.
Hindi, buong school year mo na yan.
Ano ka? 1K? Saan ko ano to?
Tangina, ikaw pa yung galit ah.
Kulang pa to, wala pa sa pulutan to eh. Gusto ko, papasok ko, lasing ako eh.
<laughs> Kung tayo naman, ikaw ba si Tiger? <laughs> Ah, tingin mo.
Sige na. Sige na, mag-aaral pa ako. Mga walang utak.
Amin
Para kayo mga jellyfish eh. Mga walang utak kayo eh. Sorry pre ah.
Pre, putay na mo.
Ano lang tayo, kumbaga sa real talk. <laughs> Paroy.
Ulis ka lang, puta. Kupal talaga, puta.